Samantala, napilitang kansilahin ng organizer naman etong tatlong concert nitong American pop star na si Taylor Swift na sa Australia dahil sa banta ng terorismo. Nakatakda sana magsagawa ito ng tatlong gabing concert etong si Taylor Swift mula Agosto 8 hanggang Agosto 10 dyan ho sa may Ernst Happel Stadium dyan ho sa Austria. Dagdag pa ng organizer na may kumpirmasyon ang gobyerno ng naturang bansa ukol yan sa terror attack ay wala na silang nagawa kundi kansilahin itong concert para yan sa kaligtasan ng lahat. Tiniyak nila na lahat ng mga nakabili ng tickets ay maibabalik ang kanilang bayad. Una rito ay mayroong dalawang suspect nga na naaresto ang mga kapulisan ng Austria na pawang mga sympathizer ng Islamic States. Nakuha sa bahay ng 19 na taong gulang na sospek ang ilang mga chemical substance na maaaring gamitin sa paghahasik ng terorismo.